What's up mga kakaskas? Andito naman ang inyong kaskas at mag-iiwan ako ng isang lesson sa video na ito. Sana ipanoorin nyo hanggang matapos. Thank you for watching!
So tomorrow, are you open tomorrow? Tomorrow. Okay. So Chicha, what, what if the other the other motorcycle has no blue card? The blue, because that one is not yet transferred to me.
February seven, na-impound yung aming motorcycle. Not one, but two. Tinry naming tubusin, pero hinanap yung blue card o yung O R C R. Eh, hindi niya dala, kaya wala kaming choice, umuwi at balikan na lang.
To my phone. It's okay.
Yun nga lang may pasok siya, so kinaumagahan na namin
Thank you.
And this day, ayan na nga, nagtaxi na lang kami para pagbalik namin, tag-isa na kaming motor na sasakyan.
nabalikan.
Ano nga bang dahilan? Bakit nakumpiska yung aming motor? For awareness. So, dahil nga po, mahirap ang parking dito sa Taiwan, madalas kami nagpa-park kung saan-saan na lang. And ayan, natsyempohan po yung aming motor. Nakapark siya sa red line. And after fifteen minutes or wala pa nga, andito na po kami sa Buay Road. Dito lang naman dinala yung aming mga motorcycle. So, dumiretso na agad siya doon at kumuha na ng papel para makapag-fill up. And ayan na nga, habang nag-fill up siya, ako naman, support-support lang. Kung mapapansin nyo, dahil nga mga Chekwa or fill upan, kailangan niya pang i-Google Translate.
Chinese character yung kanyang pi-
And after niya mag-fill up, binigay niya na kaagad yung papel. Hindi nga namin malaman kung bakit humingi pa ng another form. Siguro hindi naintindihan or mali yung fill up niya. And ayan, pinag-sign na siya at hiningi yung kanyang I D at yung O R C R. After nun, hindi ko na nakuha na nagbayad pala siya dyan ng nine hundred N T.
Tawang-tawa pa nga siya kasi
Kasi ayan, pinapakita niya yung resibo. Kasi nagtapon na naman daw siya ng pera. At yun naman si Tatang, may pagkaway pa, parang nangaasar. Kilala niya siguro kami kasi nakita niya na din kami kahapon pa. Nagtatanong nga siya kanina bakit daw hindi namin nakuha kahapon. Ayan na nga, kung makikita nyo, punong-puno yan ng C C T V. Andyan mga nakapark yung mga na-impound nila na motorcycle and pati yung mga four wheels. Na-amaze pa nga kami kasi at least iniingatan nila yung mga sasakyan na kinukuha nila. Hindi basta-basta lang kasi may mga parking talagang maayos. And ayan, nakita na nga namin yung isa, si Yellow. Bahagya nga ako naawa kasi ang dumi-dumi. Naalala ko umulan nga pala kagabi ng malakas. So kaya ganyan yung itsura niya. Kinuha lang pala namin yung blue card dyan kasi nasa loob siya ng compartment. So hindi namin siya mailalabas kung wala yung blue card. Hindi nga pumayag sila na magkalkal kami dyan.
kasi ang natutubos
Tubos pa lang talaga namin is itong si J M, si Black. And lalo na ito, ang dumi-dumi din. Kaya naman, nilinis muna yan ni Daddy at bago inilabas na namin.
Nakikita nyo ba yung nakikita ko sa bandang unahan? Tuwang-tuwa ako kasi sabi ko may, may naglalakad na malaking T V. Ayan o. Yan, mapapansin nyo nakatigil lang yan kasi naka-red yung stoplight. Mamaya makikita nyo yan na tumatakbo na. May ilang beses ko na rin yan nakikita. Pero until now, hindi ko pa rin alam kung ano ba talaga yan. At habang ito naman si Daddy, busy-busy. Oh, nilinis niya din yung motor at sabi niya nga, imbis na hindi pa daw siya magpapaligo ng mga motor, ma-, papaliguan na namin mamayang gabi. So ayun na nga, umandar na, tumakbo na yung malaking T V. Ito, Wakas, nailabas na namin.
Kamaze lang.
Nakakamiss din yung kanilang gate kasi kusa nagbubukas. <laughs> Yun pala, may bantay, naka-remote. <laughs> Naghanap kami ng mapaparkingan kasi nga puno na dun sa may harapan. So umikot pa kami kasi mataas dyan. And now, lesson learned mga kakaskas. Kung kayo ay nagda-drive o kayo ay may-ari ng sasakyan or motorcycle o ano pa man yan, ng mga vehicles, kailangan ay mag-follow tayo sa mga rules. Para bukod sa iwas sa disgrasya, iwas din tayo sa mga violations. Less hassle kasi pag ganito, grabe talaga, ang hassle talaga. Imbis na nagtatrabaho siya, ayan, nasa labas kami nag-aasikaso para matubos yung motor na na-impound.
Sama na nga pala sa nakuhanan ko, tuwang-tuwa din ako sa park nila kasi ayan o, imaginein mo, park lang yan, pero meron siyang mga laruan ng pambata. So kapag kami mga napadpad dyan na bata, mag-e-enjoy. Dito lang yan katapat.
Same process, binayaran na din namin si Yellow para mailabas na namin.
And napansin ko nga, ayan, oh, may panibago na naman silang nakuha.
Matotal pala, one thousand eight hundred N T D yung binayaran namin para lang matubos yung aming motorcycle.
And that's all guys. Salamat sa panonood. Bye bye bye!